Good morning! Ako nga pala si Rich Paredes. Isa po ako sa mga distributors of Winalite International at isa rin po ako sa mga core leaders of Fire.net. Yan. So, yan po yung grupo natin. So anyway, nandito po ako ngayon. I'm gonna be showing you a really wonderful technology. Pero before that, bigyan ko kayo ng konting background. I'm actually a businessman. I used to handle a security agency. Yan yung family business namin. We cater sa mga schools, mga private companies. And ako personally, meron po akong call center training. Ang kinikater ko naman lahat ng mga call center agents who wants to be trained para po makapag-work sila sa call center industry. And now, as a businessman, I'm gonna show you a really wonderful technology, a really, really wonderful product na dalawa lang ang pwedeng mangyari sa inyo. It's either makita nyo siya na gusto nyo siyang gamitin kaagad, or pwede nyo rin gawin yung ginagawa ko and become a businessman or a businesswoman. So now, I'm gonna show you kung ano yung itsura ng product natin. Alright? So we are dealing with anions or yung negative ion. So ngayon, ang maganda dito, yung negative ion, nakalagay ngayon siya sa isang product na kailangan ng babae. Ito po yon, which is a sanitary pad. Ngayon, yung technology ngayon is actually inside. Ngayon, ang gagawin ko po, papakita ko sa inyo and I'm gonna be comparing the product sa mga leading brand. Alright? So ngayon, kung mapapansin nyo, nung naglabasan yung mga leading brand, medyo dun po nagsimula yung mga problema ng mga babae. Actually, maganda nga dito, ultimo yung ginagamit na ngayon sa mga leading brand is all chemical based. Kung mapapansin nyo, ultimo yung pandikit. Tingin nyo. Imagine nyo, chemical ka agad yan. Pandikit pa lang. So dito, ang masama nito, pag dinikit siya sa underwear, pagtanggal nyo po, it takes about 7 times para lang matanggal yung residue na iiwan. Now, another problem with mga sanitary pads sa market is very, very poor packaging. Kung mapapansin nyo po, hindi ko pa po siya binubuksan, medyo bukas na siya. Tapos, ang mapapansin nyo rin, pag linagay nyo siya sa bag, hindi talaga siya safe. Lalo na ang bag natin, pag paborito, hindi yan linalabahan. Tama? Ngayon, ito po, ang product natin po, this is, Winalite International is a Chinese corporation. Ngayon, we all know when it comes to business, magaling talaga ang Chinese. Now, ang maganda dito, this product, saan po siya dinevelop? Dinevelop po siya sa Japan. All of the materials at yung mga materials and yung laman ng product natin, it all came from Japan. At ito po mismo, dinevelop mismo sa Japan. So, ang maganda dito, ang Winalite, you actually get the best of both worlds. So ngayon, ang mapapansin nyo, ang packaging natin is really sealed. Tapos pag binuksan nyo siya, para siyang diaper. Ganun po siya ka-sealed. And this is the only product na makikita nyo at mapapansin nyo na meron po siyang instructions para po malaman nyo kung paano siya gamitin. Okay? So ngayon, it's very simple. Ang papakita ko sa inyo is two basic things. Mapapansin nyo po, there are only two things ang hinahanap ng babae sa napkin. If it's comfortable, kung komportable siya suotin, at kung absorbent. So mapapansin nyo, hipo pa lang, alam nyo kaagad yung difference na yung product natin sobrang smooth kasi we are using 100% cotton. Ngayon, I'm gonna be putting 50 ml on each pad. Ngayon, ang gagawin ko, kasi ang babae pala, pag nag-menstruate, 30 to 80 ml per menstrual cycle na linalabas. So ngayon, just to simulate po sa inyo, I'm gonna be putting 50 ml on this demo. So, ayan o. Actually, kung mapapansin nyo, <clears throat> ang napkin po, perfect breeding ground siya ng bakterya. Bakit? Kasi nga, mainit, tapos basa. Kaya pala ang babae, pag gumamit ng napkin, ang nangyayari sa kanya, nagkakaroon kaagad siya ng mga itchiness, ng problema. Bakit? Kasi nga, nabababad yung babae sa bakterya. Just imagine ang napkin pala, ang na-research nila is, ang napkin, pag lumabas ang menstruation, wala pa pong 2 oras, ang nakita na pong bakterya sa napkin is actually 107 per cubic centimeter. Ibig sabihin, sa bawat dot ng napkin, meron siyang 107 na bakterya. Ganun po kadami. So ngayon, ito pala, lagyan ko ulit ng 50 ml yung isa pang brand. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo kaagad, oh. Sa leading brands, kita mo kaagad talagang basa. Sa atin, makikita nyo, dry kaagad siya. Now, to really test it, okay? I'm gonna be using tissue. Ayan po. Lalagay ko pong ganyan para po makita nyo kung gaano siya ka-absorbent. Okay? So, ito po yung kamay ko, very dry. So, ipe-press ko na po. Okay? Oops! Grabe, oh. Kitang-kita nyo, basang-basa. Ito po, dry talaga. Ah. Ito po maganda. Ito po, same rin, basa po siya. Okay? Op. Basa rin po. Ito po, tuyo. Tuyo. Tama? Ang maganda dito, ito po ilalagay ko rin po siya dito. Tignan nyo. Basa talaga siya. Ito pong product natin, kahit ipalo-palo nyo pa, sobra po siyang dry. Alright? So, pasado tayo sa wet and dry na test. Ngayon, ang gagawin ko, I'm gonna be showing you kung ano po ang laman ng napkin. Kung mapapansin nyo po, hindi na talaga maganda ang quality ng napkin ngayon. Just imagine first layer po ng mga leading brands, majority, they are actually using ito pong klaseng material na to.
Ang tawag po natin dito is plastic. Just imagine, ang ginagamit na po sa market ngayon is plastic. Eh ito po yung nagko-cause ng mga itchiness. Siyempre, pag ginamit nyo, mainit na siya. So dun palang magko-cause na kagad mga itchiness, mga rashes. Ang masakit nito, ang ginagamit nila as absorbent material, dito ako nagulat. Kasi sa tagal kong nakikita ang commercial sa mga napkin, ang alam kong ginagamit nila is cotton. Tignan nyo po yung water, ha. Malinaw pa siya, tama? Tignan nyo po. Ito po yung laman ng napkin. Tignan nyo po mangyayari. Ayan. Ano nahalata nyo? Parang lumabo. Kasi ang matindi nito, ang gamit na pala ngayon, hindi na pala cotton. Ang gamit na pala ngayon is, ayan po, tissue paper. Papel. Ang masakit nito, ang tissue ngayon, or ang paper, hindi na po yan nakukuha sa puno. Lahat po ngayon is recycled material. Kaya just imagine, yung ginagamit nyo na pala ngayon is all recycled material. Ang masakit nito, <clears throat> ang recycled material po, pag yan ginawa, kulay brown yan. Bakit ngayon to kulay puti? Very simple, linalagyan po nila ng bleach. Kaya pala ang tindi ng chemicals na nalalagay nila sa napkin. Ang masakit po nito, pag ginamit nyo po siya, ito po yung last layer, plastic. So just imagine, yung init at yung singaw, yan po yung umaakyat ngayon dun sa babae. Kaya pa ang bilis magkasakit ng babae ngayon. Yak. <laughs> So ngayon, ito naman po, meron rin po siyang plastic material, meron rin po siyang papel. Kaya lang, meron po siyang added ingredient. Ayan po yan. Kung mapapansin nyo, parang meron po siyang gel-like form. Ayan o. Dati po, akala ko ordinaryong gelatin siya. Kaya dati po, matapang pa akong hinahawakan siya. Ngayon po, hindi ko na po hinahawakan kasi po minsan nasugatan ako, hinawakan ko siya. Yung sugat ko po namaga. Nung nalaman namin kung ano to, nagulat kami. It is actually industrial gel. Ginagamit po siya for industrial purposes. Para po siya sa makina. And grabe po, ito rin po yung ginagamit nilang material na linalagay po sa baby diaper. Kaya pala ang bata ngayon, 1 month pa lang, ang bilis na pong magkasakit. Nagkakaroon na po ng UTI, ng UTI, nagkakaroon na po sila ng UTI at nagkakaroon na ng mga rashes. Ganon katindi ang mga sanggol ngayon. Kaya imagine mo, ito rin pala yung ginagamit nilang materyales. Now, ang product po natin, this was, as I mentioned, this was developed in Japan. So ito po, nung ginawa po siya, ginawa po siyang high-tech. So this is actually a 7-layered napkin. So mapapansin nyo po, ayan o, bubuksan ko po siya. It is actually a 7-layered napkin.
The first layer, this is what we call cotton padding. Dinevelop po siya na pag sinuot ng babae, akala nyo po parang damit lang po yung sinuot nyo. Alright? Tapos, ang ginagamit po natin is, ito na po. Ito na po yung kinakwento ko sa inyong technology. Ito po yung negative ion. Ito po yung pumapatay ng bakterya. Ito po yung nagbibigay ng lakas sa atin. At ito rin po yung nagko-cause mag-detox or lumabas yung dumi sa katawan natin. Ngayon, ang good news nito, ito po, linagay po dito yung technology para po matanggal po at mamatay lahat ng bakterya. Ako, ang challenge ko sa mga women, pag ginamit nyo yung product, lumabas ang menstruation, try nyo po amuyin. It smells like blood. Hindi po siya amoy malansa. Dahil po yan sa negative ion. Okay? Ngayon, ang maganda dito, ang third layer po natin, ito po yung tinatawag natin, cotton. We are using 100% cotton sa product natin. Ayan po. Kung i-compare nyo po siya sa papel, malayo po talaga siya. Now, ang maganda dito, dito na po lumalabas yung Japanese technology. Ito rin po yung tinatawag nating one-way strip. Dito po, pag dumaan po dito yung liquid, meron po siyang locking system. Dumadaan po dyan, ang nangyayari po, ilinalak niya yung basa. Kaya kanina, pag press natin, hindi na po bumabalik yung basa. Now, as absorbent material po, we are using the highest form of polygelatin available in Japan. This is all food grade material. Kaya ngayon ka lang makakakita po ng napkin na meron po siyang, ayan po, expiration date. So, first time po yan, magugulat kayo kasi lahat ng ginagamit natin is all food grade material. Kaya safe po siya sa katawan. Safe po siyang, ano, safe, sa sobrang safe, safe po siyang kainin. Wag niyo lang kakainin pagkatapos gamitin, <laughs> okay? Tapos, ito po, one-way strip ulit. At ito na po yung tinatawag natin, breathable last layer. Ito po, na-develop to ng Japan, ginawa po siyang breathable. Para po pag ginamit nyo po, sobra talaga kayong komportable. Ngayon, ito po hot water. So, ang gagawin ko po ngayon, ipapatong ko siya dito. Tapos ito po, tapos lalagyan ko ulit siya ng baso. Ang una nyo pong manonotice is, ayan, maya-maya po, magmo-moist siya. Ibig sabihin, air passes through. Kaya just imagine, pag gamit nyo po yung product, sobra kayong komportable. Ayan po, nagmo-moist na siya. Ayan o. Kung mapapansin nyo po, ayan o. Oh, moist. Oh, may moist siya. And good news, pag kayo po, gumamit kayo ng product, Pag gumamit po kayo ng product, dito kayo magugulat. Pag hindi naman po kayo nagdi-detox, eh hindi naman po kayo tatagusan. Okay? So, ganyan po ang kaganda ang Japanese technology. Ayan po. So, basa po siya dito, pero ito po yung tuyo. Wow, that is Japanese technology. Now, bottom line po, yung pagiging napkin niya, that is just a bonus. Ang binibili nyo po, ang kinukuha nyo is actually the negative ion. Kasi ito po yung pumapatay ng bacteria, ito po yung nag-energize ng katawan nyo. And good news, ito po yung magko-cause, mag-detox or tanggalin or ilabas yung kailangan ilabas sa katawan nyo. Okay? So ako, advice ko po, pag ginamit nyo po yung product, you can actually use it more than 6 hours. Kasi po, ang kagandahan po dito, it's very, very absorbent. Plus, 99.9% pinapatay po ang bacteria. So, safe po ang babae. Now, kung mapapansin nyo po, ito po yung mga packs natin. Meron po tayong, ito po yung dinemo ko ngayon. This is the day napkin. Ito po yung overnights. Ito po yung mas mahaba. At ito naman po yung tinatawag natin na liners. Ito po, ginagamit to ng men and women. Yes, ginagamit rin po to ng lalaki. Ako po, personally, I've been using it for more than a year. And it's been fantastic, okay? Ako po, sinusuot ko rin po siya as a regular liner, okay? So, ito, ang maganda po dito sa product natin, honestly, marami po tayong testimonies. Mamaya po sa video, panoorin niyo po yung mga testimonies natin. At ako, I encourage each and everybody, each and everyone who watches this video, alam nyo, try out the product. You will never know unless you try it, okay? Ako personally, I challenge the product. I-challenge nyo talaga siya.